Nail, mga idol. So ayun mga idol, yan. Oh, magte-test fly naman kami ngayon mga idol. Ang dami natin pinaresukatan at kinabitan ng sumba. Bali, apat yan mga idol. Yan, shoutout sa taga Candelaria, sa Tiaong. Ah, si Boss Alex, yan oh, dumayo pa. At kay Jerry. At kay Sedi, yan. At kaya sa aking mga tropang mga taga rin nila sa amin, sa may Lusacan. Kay na Jonathan, yan. Shoutout. Mga idol. May kran ho! Mga idol, talaga naman apat ang palili pa rin. Sana rin mga umangat. Yan, at sa mga bago pa lang din sa aking channel, baka naman mga idol, pa-subscribe naman mga idol.
Ang init ah. Update ko kaya pag nasa baba na tayo mga idol. Makikisuyo. Boy, ikaw na lang magkamera sa mga ating mga tropa.
Kasama kamay ano.
Oo. Huwag mo sama yung kamay. Nasa
Kahusay. Kaliwa. Pareho eh.
Ay, siya.
Parehong ganun na nga eh.
Ang ganda ng camera.
Ganun paparne ha. Are, paparne. Di na yan lilipad sa kabila.
Dito ang talang, doon ang bata.
Naku, doon ang bata ko sa kabila.
Kaya nga, paparne nga yan.
Saan ba sa akin? Pag hindi ng talang.
Paparne.
Pagpalagi nagagawa ng din ng ano eh, tulay!
Pwede ka rin naman doon ah.
Ano?
Kaya kasi.
Hindi kasi dyan nakapagawa pa dito ng tulay.
Para makakatawid ka dyan, mababaw lang naman yun eh. Ah, hanggang tuhod yan.
Sana yan.
Mahal ng tuhod yan.
Yung kay Jared, tansay.
Doon ang bata. Di ang tala. Kaya, pwede rin naman ano.
Oo, puta na.
Lah, nalaglag na.
Ano yung ahas na?
Kaya muna to. Baka mahulog din.
Cellphone.
Pare, nakabad pare, diretso dyan. Sanay.
Talang!
Ah, dakot to eh.
Look. Sayang.
Tira.
Boy, paano mo na rin kaya yung isa? Lagyan mo na rin ng parsukat. Sumabay na doon ang magpapalipad.
Aray. Sino? Kaya mong sumigay.
Rin ito lang natin master. Hindi ko pumuto ko yan eh. Di batak na yan. Babatakin lang pag ano na. Pagtatanggalin mo.
Hey!
Eh, takbo!
One click! Hindi makita.
Eh, babae!
<laughs> Oo, tumas na eh.
One click.
Ano masasabi natin, Kuya Franz?
Ayos naman. Isa pa, isa pa.
Ayos din, ang 1.5.
Marami pa, marami pa. Babae na, babae!
Oo, kita na agad eh. Sa lakas ng hangin eh.
Dito naman yan.
Kaya nilagay din niya.
Oh, din.
Yeah!
4-5 pala yung tropa ni ano ni Eugene.
Uy!
Ha?
6'5 yan, dalawa. 6'5 yan eh. Ah, kaya nga din kami pare, sabi di-deliver daw eh. Hindi ko naman may deliver eh. Sabi ko sa kanila ako nag-iisa talaga eh. Pasensya na kayo. Talagang kung ako lang talaga eh meron. Pare, ari pa isa pare. Ikaw na rin ang kumubla na rin.
Hindi mo pupuwitin ngayon eh, laging ano yun eh. Pag magkuhan mo yan eh, ulo lang. Hindi nagbibideo. Kailangan ko nagbibideo.
Hello?
Palutong.
Hello? Tama lang sa malakas ng hangin. Yan, nakasulo yan, sulo. Yan, nauna. Ayos na yan eh. Basta mga sulo, napaparasukat. Oh, balay.
Yo, yo, na, yo, kung ayos pa rin. Ayos lang.
Ito rin namang lawin. Yan.
Lawin kite.
Ako, baka kumadulas pa dyan ah. Tapos ka sa akin.
Dito naman sa sarangola na.
One click.
Dapat ay mahaba ka bang ano? Oo. Yo. Yo!
Yun, ang tibay sa hangin.
Hindi kailangan tayo lulos yun.
One click.
Agad lulos niyan.
Kailangan mahaba ang lulos niyan.
Basta pagdating ng...
Kasi ang malakas ang hangin eh. Kaya siya inaano. O, tingnan mo.
Okay na, pare!
O, kaya pag tumining siya, tingnan mo.
Pag tumining siya, gaya na siya.
Oo. Kailangan siya mahaba ang lulos. Yan o, yan o. Ayan ang lipad niya, yan o. Ayos na yan.
Di pwede maikli agad niya.
Oo. Ganyan talaga pagka ano, miski kakaliwa kakanan pa yan eh.
Ngayon, kanina ko sa'yo.
Sobrang lakas ng hangin talaga.
Bye. Iisa na, mga idol! Iisa na, iisa na.
Mahirap lang talaga ibabaya mga ganyan laway.
Oo.
Mahirap ibabaya ganyan.
Mahirap pa na yan. Yung hindi basta ang ano.
Hindi basta-basta ganyan.
Hindi palutang yan ah.
Bigay!
Yun, tama, ulo. Yan lang naman.
Hindi na ako may problema sa pagmamado sa laway.
Hindi, marunong sa Diyos siya. Sanay magsaranggola talaga.
Sa laway, hindi talaga ang hirap talaga. Maliban na lang kung malambot. Ba't takbay nyo na yung mga saranggulat. Mabibilit ang mabibilit ang plastic, maluluto ng maluluto.
Yan, okay, video mo na.
Hey, bata!
Ah, one click din yan. Kita na eh.
Oo, wala sumablay.
Ano? Okay na yan. Okay na rin. Kita na.
Tuwang-tuwa ang may-ari.
Sa hangin tayo kaya nagigilid.
Huwag mo na lulusan!
Oo, siyang kalakasan na sumba. Ayos na yan.
Eh, ayos na yan!
Susum ko doon.
Ano yung feeling niya? Sa hangin niya na na.
Sa hangin yan.
Kailangan siya, makikita siya pag mahaba ang lulos.
Oo.
Kailangan talaga mahaba. Ano kasi natuwid siya pag ano yun.
Yan na. Tuwid naman. Kahit malakas ang hangin.
Tuwid ho yan, tuwid yan. Doon ang hangin, doon kasi lagi ang punta ng hangin eh.
Nakatabingi kaya kalay tabingi din sa atin. Doon sa may hawak ng tansit, tuwid yan.
Tumatuwid yan, doon naka, oh, ano.
Harapan na.
Ito sa taas, oh, tingnan, kulay.
Ay guys, ano yung <laughs> kuya ng ano sa no.
Kaya walang wala.
May mga kawayan pa yan doon. May mga kasama pa yung kawayan doon. Mababa, wala.
Mabuti pa nga dito, wala yan.
Ang galing nito, marunong talaga rin. Oh, yun ang bumatak ng malaki daw, kuya Rojay.
Hindi, magsasaranggola talaga rin. Kita mo naman eh.
Oo.
Kita mo pag magsasaranggola.
Boom.
Oh, naku, tumangay.
Ay, lalo magandang pagbaba.
Lulusan lang.
Ayun mga idol, ayos naman, ibaba na yun. Ina-adyo lang kasi sumabit to sa puno. Pero okay naman. Shoutout sa ating mga tropa, kay Sedi Ebrio. Kay ano ang pangalan na rin kay tropa?
Jerome.
Jerome. Ay din eh, Jonathan. Ayan kay Boss Alex, shoutout din eh kay tropa. Yan. O, kay tropa, salamat sa pagkuha ng papagayo at sa aking pamangkin na si GM. Yan, at shoutout kay paring Jerry at kay Idol, ano itong aking bata, si Miggy. Yan, shoutout. Update ko na lang kay mamaya mga idol. Yan, ibaba na silang lahat. Yan, oh. Gagawa lang tayo ng thumbnail mga idol.
Yun, okay na. Yan mga idol. So yun mga idol, nandito na kami sa bahay mga idol yan. At sila ay magsisiagawid na. Eh, lalagyan ko pa pala ng palikpik yun. Yung kay tropa, lalagyan ko lang ng palikpik na pula. Kayo ga, dito muna o maglalagay lang ako ng palikpik mga idol.
Dami doon eh.
Yan. Lalagyan lang natin palikpik, mabilisan mga idol yung lagundre ng asul. Para maganda-gandang tingnan. Yan mga idol, bali uwi na sila mga idol. Yan, lalagyan natin palikpik yung asul kanina. Yan mga idol. Ay umalis na yung mga iba at nainip na at magpapalipad daw sila raw sa kanila. Yan mga idol. Ang hangin. Salamat.
Okay.
Yan mga idol.
Pagdating mo na lang doon ah.
Oo.
Araw ulit.
Ingat kayo sa biyahe pare. Malayo-layo din.
Gawa ng hangin, ang hirap yan, ang tunang. Pagka ano.
Puti.
Baka mahulog yung pera.
<laughs> Ano, si Boss Alex.
Mga rider naman, ang motor ay napatulin.
Ay, mga saranggola rito mga idol. Ito nga pala yung galing kay Kalitar mga idol. Shoutout kay Boss Kalitar. Oo nga, kito. Oh, salamat na marami. Salamat, salamat, salamat.